Ganito ngayon ang update sa loob ng Taytay Grand Tiangge.
Ay, yung stall number niya.
Ito po mga presyo po ng mga shorts po dito. Sa stall number two eight eight. Ate, meron sa kanyang kasyang shorts?
Marami.
Ayun, ganyan.
Pwede rin. Yung ganito.
Ay, maganda yun.
Dito yan sa loob ng Taytay Grand Tiangge.
Taytay Grand Tiangge. Kaya ate nagtatahi. Yan, good quality shorts dito. Matibay ang tahi po nila rito. Nakabili na kami dati dito ate ng ano ng shorts. Mga pangga, pang ano lang. Yung ganito pong kaliit, magkano po?
ninety-five lang.
Ah, eighty-five.
Pero ninety-five.
Taytay Mate.
Three packet yan ah.
Anong tela po ito?
May twill, may woven, may cotton.
Ah,
Depende sa gusto ng buyer eh. Iba-iba gusto ng buyer.
Meron ka daw iha, boxer. Yung pero,
Wala po akong boxer. Magkakaroon pa lang.
Nabili na.
Gumagawa lang.
Magkano ganito mo?
one hundred lang.
ang ganda yung pauwan na yan.
yan masarap ang tulog.
Pwede rin panlakad eh. Maano siya, ma-, ano, ta, pang summer.
Ay, yung ano niya parang
Plain pwede na po pala.
Yung mga plain, oh, may mga
disente yung ano.
Ito, ito.
plain. Ano ito, ganitong plain.
Common na yan. Yung ganun mo maganda.
Tatlong bulsa po yan. Tatlong bulsa niyan.
Tatlo daw ang bulsa, one hundred.
May lock pati bulsa niyan, may batas.
Ay, merong ano, magandang pocket po nito. one hundred din ate to. Sa one hundred, maganda yung kanyang tahi, oh. Tas yung kanyang pocket, oh.
Ganyan din ang ano.
Ano, one hundred.
Topic Plain lang.
Opo, parehas ng sukat po yung dalawa.
Update po yan dito sa loob ng Taytay Grand Tiangge. Ang dami pong pagpipilian. Ayan po, oh. Thank you, ate. Salamat.
Isang size.